Ano bang problema?
Wala problema, enjoy lang ako eh.
Ay, ang pula ni, ano, eh.
Tayo na mo dyan ang pula mo, gago.
Wala.
Sabihin mo yan, ano problema?
Pare, may puti-puti oh.
Pare, masabi mo?
Pag ginaganon mo, namumula eh.
Sigurado yan. Mamaya gulong niya si Julio.
Ay! Parang namamaga lang eh.
Yeah!
Talagang walang away.
Chor, para sa ito, Chor. Tangin, tingnan mo naman, di ka sumama, oh.
Roy Pineda! Hoy, putang ina, pasensya, pasensya!
Wala ka, pare.
Oh, wala ka pa rin kwenta kahit kasal ka na.
Kaya pala malakas loob nito eh.
<laughs>
Pare, kanina, nag-save, nag-save ako ng kulangot
Eh, taga-maneho ka pala eh.
Kaya pala eh.
para sa iyo eh.
R B one lang yun.
Ito, oh.
<laughs> R B one lang yun.
Ano, kadiri ka naman, pare. Gago kay Melchor, eh. Good luck yan kay Melchor. Qatar, Qatar, Qatar.
So, kailangan pag uwi mo ng Pilipinas, may anak ka ng isa.
Two years pa daw eh, dude eh.
Hindi na, two years dapat apat na anak mo nun.
Mahina si Melchor, dude. Eh, si Lin, oh. Yeah.
Teka, Melchor, ang aking beloved girlfriend.
Mag-asawa na yan, oh. Woo! <laughs>
Ah, tangina mo, Jay. Yan.
Eh, eh, dito yung sa mga lasing na eh, oh.
Ano?
Wala na ito.
Archie, ba't ayaw mo rin ng beer to?
<laughs>
Eh ako, nagche-chaser ako ng beer eh.
Hindi, matapang ka eh. Ano tawag, di ba
Oh!
Yeah, boy.
patapong ka?
Yan!